Panimula, isang babala ng panlilinlang. Sa mundong gayon, kung saan mabilis ang pagkalat ng impormasyon, at kung saan ang bawat isa ay may tinig sa digital na entablado, lalong nagiging mahirap kilalanin kung alin ang totoo at alin ang peke. Sa gitna ng kaguluhan ng opinyon, doktrina, at tinig na nag-aangking nagdadala ng katotohanan, isang matinding panganib ang lumalapit, ang paglitaw ng mga bulaang propeta. Hindi na ito bago. Mula pa sa lumang tipan hanggang sa mga salita ni Jesus sa bagong tipan, ulit-ulit tayong binabalaan tungkol sa mga taong magpapanggap na sugo ng Diyos. Ngunit ang layunin ay panlilinlang, kapangyarihan, at pansariling kapakinabangan. Sila ay makikilala sa kanilang mga gawa, salita, at sa epekto ng kanilang ministeryo. Ngunit paano nga ba natin sila makikilala? Sa video na ito, tatalakayin natin ang pitong malinaw na palatandaan ng isang bulaang propeta ayon sa Biblia. Maging maingat, kapatid, sapagkat maaaring nasa paligid mo na sila, nagsasalita ng matatamis na salita, may taglay na karisma, at tila may banal na kapangyarihan. Ngunit sa ilalim ng kanilang anyo ay may nakatagong layunin, ilayo ka sa tunay na Diyos. Palatandaan hash isa, tinututulan ang tunay na salita ng Diyos. Isa sa pinakamalinaw at pinakamapanganib na katangian ng isang bulaang propeta ay ang kanilang pagtutol o pagbaluktot sa tunay na salita ng Diyos. Hindi nila tuwirang sasabihin na mali ang Biblia. Sa halip, gagamitin nila ang banal na kasulatan sa paraang pabor sa kanilang interes. Hinahalo ang katotohanan sa kasinungalingan upang hindi ito madaling mapansin. Halimbawa sa kasulatan, sa Jeremias dalawampu't tatlo, labing-anim na, malinaw ang babala. Ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, huwag ninyong pakinggan ang mga salita ng mga propeta na nagpapahayag sa inyo. Pinakakain nila kayo ng walang kabuluhang pag-asa, sinasalita nila ang pangitain ng kanilang sariling puso, at hindi mula sa bibig ng Panginoon. Pansinin, may sinasabi sila, ngunit hindi mula sa Diyos. Galing sa sarili nilang puso, hindi sa langit. Isa itong klasikong tanda, sila'y gumagawa ng sariling mensahe, at pinapalabas na ito ay galing sa Diyos. Paano sila gumagalaw? Minsan, ginagamit nila ang mga bersikulo, ngunit binabaliktad ang kahulugan. Halimbawa, maaari silang magsabing, ang Diyos ay pag-ibig, kaya't hindi siya huhusga sa kasalanan. Tunog maganda, hindi ba? Ngunit binabalewala nito ang kabuuan ng mensahe ng Biblia. Ang Diyos ay pag-ibig at katarungan. Ang bulaang propeta ay bihasang tagapagsalita. Maaaring meron silang diploma sa teolohiya, malawak na kaalaman sa kasaysayan ng Biblia, kahit anong bagay na magpapalabas na sila'y autoridad. Ngunit ang puso nila ay hindi naglalakad sa katotohanan, kundi sa panlilinlang. Sa panahon natin gayon, Sa modernong panahon, makikita natin ito sa mga lider na nagsusulong ng bagong rebelasyon na wala sa Biblia, nagsasabing hindi na kailangan ang lumang tipan o lipas na ang ilang utos ni Kristo. Pinapalitan ang ebanghelyo ng krus ng isang mensahe ng kasaganaan, kapangyarihan, o tagumpay sa mundo. Ang mensahe ng tunay na propeta ay magdadala ng pagsisisi at pagbabalik loob. Ang bulaang propeta ay ayaw sa pagsisisi, gusto nila ay aliw, komportable ang pakiramdam ng mga tagapakinig, kahit mali ang ginagawa ng mga ito. Babala. Kapag may tagapagturong tila iniwasan ang pagbanggit ng kasalanan, impyerno, o kabanalan, maging mapagbantay ka. Hindi lahat ng gumamit ng Biblia ay tagapagdala ng liwanag, sapagkat maging ang diablo ay nagbanggit ng kasulatan noong tinukso niya si Jesus sa ilang, Mateo apat. Tanong para sa manonood. Narinig mo na ba ang mensahe na tila maganda ngunit parang may kulang? Nais mo bang malaman kung ito ay mula sa Diyos o gawa lamang ng tao? Manatili ka dahil sa mga susunod na palatandaan, mas lalo nating mabubunyag ang katotohanan. Palatandaan hash dalawa. Nanghihikayat sa imoralidad at kalayaan sa kasalanan. Ang tunay na propeta ay tinatawag ang bayan pabalik sa kabanalan. Ngunit ang bulaang propeta, tinutulak ang mga tao palayo sa katuwiran at palapit sa kasalanan, ngunit ginagawa ito sa isang nakakatuksong anyo, sa ngalan ng kalayaan, pag-ibig, at tanggapin mo lang ang sarili mo. Halimbawa sa kasulatan, sa dalawa Pedro dalawa, isa tandang bawas dalawa, isinulat. Ngunit may lumitaw ding mga bulaang propeta sa mga tao noon, gaya rin ng paglitaw ng mga bulaang guro sa inyo. Palihim silang magtuturo ng mga maling aral na hahantong sa kapahamakan. Marami ang susunod sa kanilang kahalayan, at sa kanilang kasalanan ay lalaitin ng mga tao ang daan na katotohanan. Pansinin, kahalayan ang bunga ng kanilang turo, at ang tunay na daan ay nilalapastangan dahil sa kanila. Ano ang itsura nito sa praktika? Ang bulaang propeta ay kadalasang nagtuturo ng mensahe na nagbibigay pahintulot sa makasalanang pamumuhay. Maaari nilang sabihin, mahal ka ng Diyos kahit anong gawin mo. Hindi mo kailangang baguhin ang sarili mo. Ang pagsunod sa mga kautusan ay legalismo, hindi yan kailangan. Kung masaya ka diyan, ibig sabihin galing yan sa Diyos. Tunog makatao, hindi ba? Ngunit hindi ito makadiyos. Sa panahon gayon, makikita mo ito sa mga lider ng simbahan na pinapayagan ang sexual immorality sa ngalan ng pag-unawa. Hindi na tinatalakay ang kasalanan sa kanilang sermon, puro positive thinking. Nagsasabing lahat ay ligtas, basta't mabait ka, kahit hindi mo kinikilala si Kristo. Ilan pa nga'y tinatawag ang kasalanan bilang paglalakbay ng kaluluwa o anyong pagpapahayag na sarili. Ngunit sa dulo, Ang lahat ng ito ay pagpapahintulot sa kasamaan. Isang malakas na babala. Sabi sa Judas isa, apat, may ilang taong palihim na nakapasok sa inyong samahan. Sila ay mga taong itinakdang maparusahan. Sinasamantala nila ang kagandahang loob ng Diyos bilang lisensya upang gumawa ng kahalayan, at itinatanggi nila si Jesucristo na ating Panginoon at tagapagtanggol. Ang kaloob ng Diyos ay para sa pagbabago ng buhay, hindi pahintulot sa imoralidad. Kung ang isang tagapagturo ay hindi tumatawag sa pagsisisi, kundi sa pagyakap sa sarili mong katotohanan, magduda ka. Hindi ito ang espiritu ng Diyos. Paghahambing. Ang tunay na propeta, magsisi ka, sapagkat malapit na ang kaharian ng langit. Ang bulaang propeta, hindi mo kailangan magsisi, mahal ka ng Diyos kahit anuman. Ang una ay humahantong sa buhay, ang ikalawa sa kapahamakan. Tanong para sa manonood, may narinig ka na bang tagapagturong tila walang itinuturing na mali? Sa tingin mo ba ay totoo ang kalayaang walang pagsunod? O baka ito ay isang bitag ng bulaang espiritu? Palatandaan hash tatlo, nanghuhula para sa pera at kapakinabangan. Isa sa pinakamalinaw na palatandaan ng isang bulaang propeta ay ang paggamit ng propesya bilang negosyo. Ang kanilang layunin ay hindi magpahayag ng katotohanan ng Diyos, kundi magpayaman, makakuha ng tagasunod, o makuha ang suporta ng makapangyarihan. Halimbawa sa kasulatan, sa Mikas tatlo oras labing isa minuto, sinabi, ang mga pinuno nito ay humahatol kapalit ng suhol, ang mga pari nito ay nagtuturo kapalit ng bayad, at ang mga propeta nito ay nanganghuhula kapalit ng salapi. Ngunit inaangkin nila na sumasa kanila ang Panginoon, at sinasabi, hindi ba't sumasa amin ang Panginoon? Walang kapahamakan ang darating sa atin. Pansinin, kahit gumagawa sila ng mali, ginagamit nila ang pangalan ng Diyos upang bigyang katwiran ang kanilang sarili. Ano ang itsura nitong gayon? Sa ating panahon, may mga kilalang propeta na nagsasabing, magbigay ka ng isang libo at makakatanggap ka ng himala. May mga eksklusibong prophetic sessions para lang sa mga yay donors. Gumagamit ng salita mula sa Diyos upang hikayatin ang pagbili ng langis, panyo, tubig na pinagpala. Namumuhay sa karangyaan habang ang mga miyembro ay naghihirap. Ito ay hindi paglilingkod sa Diyos, kundi paggamit sa kanyang pangalan para sa sariling kapakinabangan. Pansinin ang pattern. Laging may kinalaman sa pera, donasyon, pagbili, binhi na pananampalataya. Ang mga propesya ay pawang positibo at materialistiko. May darating na bahay, kotse, negosyo. Kapag hindi natupad, may dahilan palagi. Hindi ka nagbigay ng sapat na pananampalataya. Sila'y para bang may price tag ang himala. Ngunit sa Mateo isa zero, walo, malinaw ang utos ni Jesus.
Kayo ay magpagaling ng mga may sakit, bumuhay ng mga patay, magpagaling ng ketongin, at magpalayas ng mga demonyo. Walang bayad kayong tumanggap, kaya't dapat ding walang bayad kayong magbigay. Isang malakas na halimbawa, isang kilalang propeta sa Afrika ang nagsabing, kung gusto mong makuha ang biyaya para sa promotion sa trabaho, magpadala ng love offering na limang libong ngayong gabi. Maraming naniwala, maraming nagbigay. Ngunit ilan kaya ang tumanggap ng katuparan? O sila ba'y nabiktima lang ng relihiyosong marketing? Babala ng Biblia. Sa dalawa Pedro dalawa, tatlo, mababasa. Sa kanilang kasakiman ay pagsasamantalahan nila kayo sa pamamagitan ng mga huwad na salita. Matagal nang hinatulan sila ng Diyos, at ang kanilang kapahamakan ay di natutulog. Tanong para sa manonood. Ikaw ba'y kailanman nakaramdam ng pressure na magbigay upang makatanggap ng biyaya? May nakita ka na bang tagapagturo na tila negosyo na ang simbahan kaysa espiritual na tahanan? Kung baka ito na ang senyales na ang kanilang propesya ay para sa pera, hindi para sa langit. Palatandaan hash apat, itinatanggi ang pagkadiyos ni Kristo o binabago ang kanyang mensahe. Isa sa pinakamapanganib na anyo ng panlilinlang ng isang bulaang propeta ay ang pagbabago o pagtanggi sa tunay na pagkakakilanlan ni Jesus. Kapag ang isang tagapagturo ay binabago ang ebanghelyo o itinatanggi ang pagkadiyos ni Kristo, siya ay malinaw na gumaganap bilang instrumento ng panlilinlang. Ayon sa isa Juan apat, isa tandang bawas talo. Mga minamahal, huwag ninyong paniwalaan ang bawat espiritu, kundi subukin ninyo ang mga espiritu kung sila'y mula sa Diyos, sapagkat maraming bulaang propeta ang lumitaw sa sanlibutan. Sa ganito ninyo malalaman ang espiritu ng Diyos. Ang bawat espiritung nagpapahayag na si Jesucristo ay naparito sa laman ay mula sa Diyos, at ang espiritung hindi nagpapahayag kay Jesucristo ay hindi mula sa Diyos. Ito ang espiritu ng Antikristo. Ang isang bulaang propeta ay maaaring sabihin si Jesus ay propeta lamang o gurong espiritual, ngunit hindi Diyos. Ibahin ang mensahe ng kaligtasan sa pamamagitan ng gawa, hindi ng biyaya. Sabihin may iba pang daan patungo sa langit bukod kay Jesus. Mga modernong bersyon. Hindi mo kailangan si Kristo, sapat na ang kabutihan mo. Ngunit sa Juan labing apat na anim, sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang sinumang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Si Jesus ay isang nilikha lamang, hindi tunay na Diyos. Ngunit sa Juan isa, isa, sa pasimula pa ay naroroon na ang salita. Ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Ang ibang propeta ay kapantay ni Kristo. Ngunit sa Kolosas isa oras labinlima minuto negatibo labimpito, si Kristo ang itinuturing na unang bunga ng lahat ng nilikha, sa Kanya at para sa Kanya ang lahat ng bagay ay nilikha. Bakit ito mapanganib?
Kapag binago ang pagkakakilanlan ni Jesus, binabago rin ang pundasyon ng ating pananampalataya. Ang tunay na ebanghelyo ay nakasalalay sa pagka-Diyos, kamatayan, at muling pagkabuhay ni Kristo. Kung alisin mo ito, ang natitira ay isang relihiyosong panloloko. Mga sekta at katuruang nagkukunwaring Kristiyano. May mga relihiyosong grupo na nag-aangking Kristiyano, ngunit may sariling bersyon ng Biblia. Hindi kinikilala si Jesus bilang Diyos. May sariling propeta na sinasabi nilang mas mahalaga kaysa kay Kristo. Ang mga ganitong grupo ay karaniwang may leader na nagsasabing siya ang bagong tagapagsalita ng Diyos. Ngunit ang mensaheng dala niya ay hindi umaayon sa ebanghelyo ng Biblia. Isang babala. Sa Galatia isa, walo, sinabi ni Pablo, "Ngunit kahit kami o isang anghel mula sa langit ang mangaral ng ibang ebanghelyo kaysa sa ipinangaral namin sa inyo, matuwa nawa siya." Ang ibang ebanghelyo ay laging tanda ng panlilinlang. Tanong para sa manonood. Narinig mo na ba ang pagtuturo na si Jesus ay isa lang sa maraming tagapagligtas? May narinig ka na bang propeta na higit pa ang turo niya kaysa sa Biblia? Mag-ingat. Kapag binago ang pagkatao ni Kristo, wala nang kaligtasan sa kanilang turo. Palatandaan hash lima, nagtuturo ng imoralidad o tiwaling pamumuhay. Isa sa mga pinakakitang-kitang tanda ng isang bulaang propeta ay ang kawalan na kabanalan sa kanyang pamumuhay at sa kanyang turo. Sa halip na hikayatin ang pagsunod sa mga kautusan ng Diyos, ang mga bulaang propeta ay madalas nagtuturo ng kalayaan sa kasalanan, pinapalambot ang kasamaan, at pinapawalang bisa ang kabanalan. Ayon sa Judas isa, apat, sapagkat may ilang taong palihim na nakapasok sa inyo, na matagal nang itinalaga sa kahatulang ito, mga taong masama na ginagawang lisensya sa kasalanan ang biyaya ng ating Diyos at itinatanggi ang ating tanging Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Ang mga bulaang propeta ay ginagamit ang biyaya bilang dahilan para magpatuloy sa kasalanan, nagsusulong ng hyper-grace theology, na sinasabing, wala ka nang kailangang pagsisihan, ligtas ka na kahit anong gawin mo. Tinuturuan ang kanilang tagasunod na ipikit ang mata sa kasalanang moral, lalo na sa isyu ng sexualidad, yaman, at katanyagan. Mga halimbawang panlilinlang. Okay lang ang kasalanan, basta mahal ka ng Diyos. Mahal tayo ng Diyos, ngunit ayon sa Roma anim, isa tandang bawas dalawa, magpapatuloy ba tayo sa kasalanan upang ang biyaya ay sumagana? Huwag nawang mangyari.
Maging masaya ka lang, kahit labag sa kalooban ng Diyos. Ngunit ang tunay na kaligayahan ay nasa pagsunod sa Diyos, hindi sa pansamantalang kalayaan ng laman. Hindi mo kailangang magsisi. Tanggap ka na kahit ano pa ang gawin mo. Sa Gawa tatlo oras labinsyam minuto. Magsisi kayo at manumbalik sa Diyos upang mapawi ang inyong mga kasalanan. Mapapansin mo, ang mga bulaang propeta ay kadalasang may magarbong pamumuhay, ngunit walang kabanalan. Gumagamit ng entertainment kaysa pagtuturo ng salita ng Diyos. Tumatawa sa kasalanan, ginagawa itong katuwaan. Hindi nagtuturo ng pagsisisi, kundi ng kaginhawaan kahit nasa maling daan. Sa media at social media. Sa panahon gayon, may mga influencer pastors na nagbibigay ng mensahe ng positivity pero hindi tinatalakay ang kasalanan. Mas sikat sa mga motivational quotes kaysa sa salita ng Diyos. Pinapalitan ang repentance, ang self-love. Tanungin natin, ito ba ang turo ni Kristo o turo ng mundo? Mga epekto sa tagasunod. Ang ganitong turo ay nagbubunga ng simbahang mahina sa pananampalataya, mga Kristiyanong walang tunay na pagbabago, komunidad na inaakalang ligtas sila habang patuloy na nabubuhay sa kasalanan. Babala. Sa dalawa Pedro dalawa, isa tandang bawas dalawa, binigyang babala tayo. Mayroon ding mga bulaang propeta sa gitna ng bayan, gaya rin naman na magkakaroon ng mga bulaang guro sa inyo, na palihim na magpapasok ng mga mapanirang erehiya at dahil sa kanila, ang daan ng katotohanan ay lalapastanganin. Kabanalan ay panlaban. Ang tunay na lingkod ng Diyos ay nagtuturo ng pagsisisi at kabanalan. Hindi natatakot na tawagin ang kasalanan sa pangalan nito. Namumuhay bilang huwaran ng kalinisan at katapatan. Palatandaan hash anim, umaakit gamit ang kayamanan, himala, at kababalaghan. Isa sa mga pinakaepektibong armas ng bulaang propeta ay ang panlabas na kagilagilalas ng mga bagay, himala, pagpapagaling, propesya, at pangako ng kasaganaan. Ngunit ayon sa Biblia, ang mga kababalaghan ay hindi palaging galing sa Diyos. Minsan, ito ay ginagamit ng mga bulaang propeta upang linlangin ang mga tao at itali sila sa kasinungalingan. Ayon sa Mateo dalawampu't apat, dalawampu't apat, sapagkat may lilitaw na mga bulaang Kristo at mga bulaang propeta, at magpapakita ng mga dakilang tanda at kababalaghan upang mailigaw, kung maaari, maging ang mga hinirang. Mga karaniwang katangian, gumagamit ng Miracle Crusades para makahikayat ng libu-libong tagasunod, nagbebenta ng banal na langis, tubig, o panyo bilang may kapangyarihan.
Nangangako ng biglaang pagyaman, instant healing, o supernatural na tagumpay. Kinukumbinsi ang mga tao na magbigay ng malaking donasyon kapalit ng himala. Prosperity Gospel. Ang tinatawag na Prosperity Gospel o Ebanghelyo ng Kasaganaan ay isa sa pangunahing paraan ng panlilinlang. Tinuturuan nito ang mga tao na kung naniniwala ka, yayaman ka. Kung magtanim ka sa akin, magbigay ng pera, anihin mo ang pagpapala. Ang sakit ay palatandaan ng kakulangan ng pananampalataya. Ito ay lubhang mapanganib dahil ginagawa nitong transaksyon ang pananampalataya, parang negosyo. Inilalayo ang puso ng tao sa tunay na mensahe ng Ebanghelyo. Binibigyan ng maling pag-asa ang mga naghihirap, kapalit ng kanilang salapi. Sa media at modernong simbahan, may mga televangelists at faith healers na palaging humihingi ng seed faith offering. Nagtatanghal ng miraculous healings na hindi mapatunayan. May mamahaling sasakyan, jet at mansyon habang ang mga miyembro ay naghihikahos. Pero sabi ng Biblia, sa Deuteronomio labintatlo, isa tandang bawas tatlo, may babala. Kapag may propetang magpakita sa inyo at nagbigay ng tanda o kababalaghan, at nangyari ito ngunit sinabi niyang sumunod tayo sa ibang Diyos, huwag ninyo siyang pakikinggan. Tandaan, ang kababalaghan ay hindi garantiya ng katotohanan. Isang halimbawa, sa Aklat ng Pahayag labintatlo, ang halimaw, Antikristo, ay may tagasunod na false prophet na gumagawa ng mga dakilang tanda, nagpababa ng apoy mula sa langit upang linlangin ang mga tao. Pahayag labintatlo, oras labintatlo minuto negatibo labing apat na. Kahit ang mga demonyo ay marunong magpakita ng himala upang makapanlinlang. Paano malalaman ang katotohanan? Ang tunay na lingkod ng Diyos hindi gumagamit ng mga himala para pagyamanin ang sarili. Hindi ginagawang eksibisyon ang kapangyarihan ng Diyos. Hindi nangangako ng yaman at ginhawa kapalit ng pera. Nakatuon sa pagsisisi, kaligtasan, at pagtalikod sa kasalanan. Sa halip na himala, ang tunay na bunga ng kanyang ministeryo ay pagbabagong buhay, pag-ibig sa katotohanan, paglilingkod sa kapwa, paglago sa kabanalan. Palatandaan hash pito, tinatanggihan ang tunay na ebanghelyo ni Kristo at binabago ang katotohanan. Ito ang pinakadelikado at pinakamalalim na palatandaan ng bulaang propeta, ang pagbago, pagbaluktot, o tahasang pagtanggi sa tunay na ebanghelyo ni Kristo. Hindi na ito simpleng pagkakamali o kahinaan sa pananampalataya. Ito ay sadyang paglikha ng ibang ebanghelyo na inilalayo ang mga tao mula sa kaligtasan. Ayon kay Apostol Pablo sa Galacia isa, anim tandang bawas siyam, ako'y namamangha na sa napakabilis ninyong pagtalikod sa Diyos upang sumunod sa ibang ebanghelyo, na hindi naman talaga ibang ebanghelyo. May ilan lamang na nanggugulo sa inyo at ibig baluktutin ang ebanghelyo ni Kristo.
Kung sinuman, kahit kami o isang anghel mula sa langit, ang mangaral ng ibang ebanghelyo kaysa sa ipinangaral namin sa inyo, sumpain nawa siya. Mga porma ng ibang ebanghelyong gayon. Ebanghelyo ng kayamanan, ang mensahe ay puro blessing at abundance, ngunit walang pagtuturo sa krus, pagsisisi, at kabanalan. Ebanghelyo ng tolerance, lahat ay ligtas, walang kasalanan, mabait naman siya. Binubura nito ang katotohanan tungkol sa impyerno, pagsunod, at paghatol. Ebanghelyo ng performance, kaligtasan batay sa gawa, ritual, o pagsunod sa batas, at hindi sa biyaya at pananampalataya kay Kristo. Ebanghelyo ng katuparan ng sarili, ginagamit si Kristo bilang life coach, hindi bilang tagapagligtas. Focus ay sa inner power, manifestation, o self-love, hindi sa kabanalan. Paano mo malalaman kung ang isang tagapagturo ay binabaluktot ang katotohanan? Hindi binabanggit ang kasalanan at pagsisisi. Iniiwasan ang krus, ang dugo ni Kristo, at ang kapangyarihan ng kaligtasan. Binibigyang diin ang damdamin, karanasan, o opinyon kaysa sa salita ng Diyos. Itinuturing na literal na panganib ang Biblia kapag hindi ito inclusive. Pinapalitan ang mga utos ng Diyos para umayon sa uso ng mundo. Sa dalawa Timoteo apat, tatlo tandang bawas apat, sinabi ni Pablo, "Darating ang panahon na hindi na nila titiisin ang wastong aral. Sa halip, susundin nila ang sariling pagnanasa at maghahanap ng mga guro na magsasabi ng gusto nilang marinig." Ito na ang panahon na iyon. Ang katotohanan ay hindi palaging maginhawa. Ang tunay na ebanghelyo ay nagtuturo ng sakripisyo, naglalantad ng kasalanan, naglalapit sa krus, nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo lamang. At ito ang ayaw ipangaral ng bulaang propeta dahil hindi ito kaakit-akit sa masa. Hindi ito nagbibigay ng pera o kapangyarihan. Nagdudulot ito ng pagtanggi at pagsubok sa kanya. Sa huli, isang tanong. Ang ebanghelyong pinakikinggan mo ba ay nagpapalapit sa iyo sa Diyos o nagpapasaya lamang sa iyo? Ang babala ng Biblia. Sapagkat darating ang panahon na ang marami ay maniniwala sa kasinungalingan, at ang katotohanan ay kanilang itatakwil. Dalawa Tesalonika dalawa oras sampu minuto negatibo labindalawa. Kung hindi tayo magbabantay, tayo rin ay maaaring malinlang. Pangwakas na pananalita, maging mapagmatiyag, manalangin, at manindigan sa katotohanan. Sa gitna ng kaguluhan, huwad na turo, at panlilinlang, ang tanging matibay na sandigan ay ang salita ng Diyos. Hindi sapat ang karisma ng isang tagapagturo. Hindi sapat na siya ay may maraming tagasunod, nakakapagpagaling, o magaling magsalita. Ang tanong ay, ang kanyang sinasabi ba ay tapat sa Ebanghelyo ni Kristo?
Tatlo bagay na dapat tandaan. Suriin ang bawat mensahe ayon sa Biblia. Kilalanin ang bunga ng kanyang buhay at ministeryo. Manalangin sa banal na espiritu upang hindi malinlang. Magsiyasat kayo sa lahat ng bagay, panatilihin ang mabuti. Layuan ninyo ang bawat anyo na masama. Isa Tesalonika lima, oras dalawampu't isa minuto negatibo dalawampu't dalawa.